Hello guys.
Sige, may
Kakabunot lang ng ngipin ko guys.
May, may.
Pero magpapahinga ako sana guys.
Aray!
Pero ganito ang mangyayari kung magpapahinga ako dito sa bahay. Hindi. Yan. Yan na. Sakay na. Ah, bago, yan o. Ganyan ang mangyayari guys pag magpapahinga tayo dito.
Napasak, napasakay ko ni Papa Day.
Nan. Yan, ganito guys. Nag, nagpapahinga tayo guys. Kasi kakabunot lang ng ngipin natin.
Chuko, chuko. Ikaw naman!
Yan. Gusto ko sanang magpahinga guys. Kasi kumikirot pa yung baba ko. Nakakabunot lang ng ngipin. Pero ganito. Hindi tayo makapahinga ng masyado kasi
Uli na ba?
masakit ng ngipin natin.
Pangatag nga ni makbak.
Bago.
Pangatag na kami makbak sa spider.
Bago lang ko nagabutan to, unto to.
My God!
Agaray.
Amo tama na nga.
Ah, babuto.
Gutom na to.
May!
Agaray.
May! Ay!
Baw, ilis anay dito. Ito hindi ka nakailis nagkaon.
Mm.
Hello. Baka tignan ko pa.
Ay,
Like pala dyan.